So yun guys, good morning po sa inyong lahat, no? Bago po uh, tayo gagawa ng gawaing bahay, ako po ay lubos na nagpapasalamat talaga sa inyo na sobra-sobra po yung pagdalaw ninyo sa aking live. So maraming salamat po sa lahat ng nag-thumbs up, lahat ng nag-subscribe. So maraming salamat po sa inyong lahat. So kahapon, sobrang busy tayo kasi Uh, pagod na pagod talaga ako at antok na antok na talaga ako. So pagdating ng six, talagang gusto ko nang humiga at matulog. Tapos, gusto ko na maghanap ng magmamassage kasi sobrang pagod ako kasi gigising ka ng alas kwatro kasi syempre pag-prepare mo si ate, magpakulo ka ng tubig, ipagluto mo, pagluto mo ng kanin, ulam, pag-prepare mo yung baon, tubig, ay tulungan mo mag-prepare ng uniform, talian ng buhok, ayusan. Kasi Boy Scout siya, magjo-duty siya ng whole day sa school, kaya kailangan niya ng may baon. Then, padala natin siya ng biscuit at saging. Then, more on water, isang tumbler. Kasi maghapon siya, kawawa naman. Then, ako naman sa paghatid ko sa kanya ng school, um, pag-uwi ko, ayun, nakikita niyo, naglilinis ako ng motor. Kahapon, nilinis ko yung motor ko. Pinaliguan ko kasi matagal na rin walang ligo si Mayo. So, pagkatapos na naglinis, nagwalis, then nagpakain ako ng mga manok ko. Pagkatapos nun, um, naglinis ng bahay, nagtiklop, then nagsaing, uh, pagkatapos rumampa na ako buong maghapon. Kasi guys, pag hindi ako rumampa, wala kaming kakainin ni Angel, wala rin kaming pambiling ulam at bigas kasi wala naman, wala talaga, wala talaga nagbibigay. So, ngayon, ah, kailangan kong kumayod. Ah, kailangan kong mag full time kay Angel kasi gusto ko siyang alagaan. Gusto ko siyang alagaan talaga. Kahit ate na siya, kahit dalaga na siya. So, sasabihin natin ate na siya, siya ang bunso. Pero tinawag natin siyang ate kasi marami kaming pusa at aso. So, yung mga pusa at aso na yun, yun yung tumatawag sa kanya ng ate. So, tinawag ko siya ng ate. Kasi, pero si Angel ang bunso, wala nang kapatid si Angel. So, ngayon, um, pag-uwi ko ng five thirty ng bahay, kasi alas sais ang uwian, hinatid ko lang yung gamit ko dito sa bahay, then chinat ko siya. Sabi ko, ate, pauwi ka na ba? Kasi susunduin na kita. At dahil hindi ko alam kung saan ko siya susunduin, dahil nga meron siyang main, meron din siyang annex, extension.
So, hindi ko alam kung saan ko siya susunduin. Ang ginawa ko, doon na lang ako sa Pharmazone. Naghintay. Sa may Jeeper, sa may gasolinahan, sa may Pure Gold, yun. Doon na lang ako. So, nag hindi ko siya, hindi ko na rin siya kinulit, hindi ko na rin siya tinawagan. Basta nag-chat ako na nasa Pharmazone na ako. Kasi nga, sabi niya, pag naka-duty, bawal tumawag. Kasi pag once na naka-duty, bawal sila istorbohin. So, nagtiis ako ng reply niya. Nag-reply siya almost six mahigit na. six zero six na siya nag-reply. Na, ah, bakit ang layo mo? Pero sige, okay, sabi niya. Sabi ko, hindi ko alam kung saan kita susunduin dahil hindi ko alam kung saan ka naka-duty. Sa main ba or sa annex. So, ngayon, uh, umuwi kami ng umuwi kami ng six ng mahigit. Then, ayaw pa niyang ipalak ang motor. Ayaw pa niya ipapark ang motor kasi yung papa niya nagpadala ng one thousand five hundred kasi birthday niya. Ngayong araw na to, Sabado, ah, November nine. So, ayan. I-greet niyo si Angel ng good morning kung sino yung na- nanood ng video ko na to. Malalaman ko kung sino yung hindi nanood kasi hindi mag-greet ng good morning. Ah, happy birthday. I-greet niyo si Angel ng happy birthday. Pag hindi niyo nag-greet si Angel ng happy birthday, malalaman ko na hindi niyo tinapos ang video na to. So, yun. Pagkatapos nun, um, naghintay ko ng matagal, nainis ako kasi pagod ako, antok ako. Pagod din siya, antok din siya, alam ko. Kasi maghapon siya nakatay sa Boy Scout. Um, nagalit ako, pumasok ako, nagsalang ko sinaing. Tapos, saktong nag-send na yung papa niya ng pera, um, ng one thousand five hundred, good for ilang months yun. Ha? Good for ilang months. Ang papa niya may work. Pero good for ilang months ang papa niya nagpapalat. Minsan, ang papa niya magpadala two hundred, three hundred. Saan naabot yun? Dalawang buwan hindi magpadala. Tatlong buwan hindi magpadala. Tapos magpadala two hundred, three hundred. Tapos ngayon one five kasi birthday, di ba? Tapos excited pa, picturean ko daw yung handa. Isend ko daw sa kanya. Eh, magpansit nga lang kami. Na magsaing lang kami. Ambisyoso. Na. Ganun. Tapos, pagkakuha namin, so pinain-in ko yung sinaing ni Angel. Pagka-in-in, pinirito ko na rin yung bigay ng customer natin na burger patty at lumpia Shanghai. Binigyan ako ng customer kasi nagpa, nagpa-give away siya kasi nagbukas siya ng store. Hindi ko nabablog kahapon dahil busy din ako. So, hindi ako nakapag-vlog kung nasaan ako at paano nagpa-giveaways ang ating Boss Ronnie Farino. So, ngayon, um, marami akong nakuha. So, nandun kila Ate Bing nakarep. Kasi binigyan talaga ako ng marami ni Boss Ronnie. Ngayon, pagkatapos, uh, Pagkaluto namin, kumain na kaming dalawa. Pagkakain naming dalawa is natulog na. Kanya-kanya na talaga kami ng higa. At pag, pagtingin ko dun sa kwarto niya, saktong nine twenty, silip ko sa kanya, tulog na talaga si Angel. Kasi nung kumain kami, sabi niya talaga, "Mama, antok na talaga ako. Mama, pagod talaga ako. Mama, masakit lahat ang katawan ko. Kasi ganito ganyan ang ginawa namin, Mama eh. Ganito ganyan, Mama eh. Ganito ganyan, Mama eh." So, uh, natuwa ako, nag-enjoy ako sa ginawa niya dahil hindi na siya dito sa bahay babad sa wifi. Then, nag-explore siya sa labas. Marami siyang kaibigan, marami siyang kakilala. Then, yan ang gusto ko, marami siyang kausap. Uh, ayokong ibuburol siya sa loob ng kwarto. Ayaw ko rin siyang ikukulong sa loob ng kwarto at pangit din yun. Pangit din ang anak natin na naka ibuburo mo siya dito sa loob ng kwarto, ikukulong mo siya sa loob ng kwarto na walang kausap, walang kahalubilo. Ayoko rin ng ganun. Gusto ko may kausap siya. Gusto ko may mga kaibigan din siya. Pero ayoko ng sobra. Gusto ko tama lang. Um, hindi katulad ng kuya niya. Talagang sobra. Talagang ang laki ng opposite. Then, ayan, pagdating kagabi, ayan, nakita niyo sa aking live. Magdamag tayong naka-live. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, nakapanood sa aking live. Natulog na tulog, pagod na pagod at bagsak na bagsak ang inyong rampadora. So, ayun, dahil sa pagrarampa at wala tayong live kahapon, wala tayong video kahapon na nakuha dahil nga sa sobra nating busy. So, yun. Thank you so much and maraming salamat and good morning. Pabati na lang kay Angel ng happy birthday.